Ayan po at luto na po itong minatamis na saging. Wow! Sarap. Hi! Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay titiba ng saging ngayon. Pero bago po iyon ay magpapakain po muna si Bossing ng mga alimango. Marami din yung nakuha mo, ani. Isang puno.
O, kahapon niya mahigit isang puno.
Magpapakain muna po si Bossing. At pagkatapos po saka lang po kami titiba po ng saging. Kaya pagkatapos po ni Bossing magpakain ay maliligo po siya at gawa po ng talagang malangsa po iyan.
Naura, oh.
Puno. Ah. Di pwedeng hindi po magsasabon ng kamay. Talaga namang kapit ang langsa.
Pero ito titilab siya, nakahabagat ang hangin. Mauna ka tiki matitilab siya ito, pagsasalukong gaya. Hindi yan.
Ako daw po sa unahan at ako'y matitilabsikan pala. Paghahagis po niya ay ay matitilabsikan. Ay, doon sa may ka na prank.
Pinakain ko kahapon doon.
Mm.
Talitan.
Araw-araw po ay ang ganyan trabaho ni Bossing tuwing hapon. Walang patlang. Kahit po nung birthday ni Kim. Bago yan pumunta dun sa event. Eh, nagtapon na muna po ng mga pagkain po ng alimango dito sa Fish Panda.
Saan pala ko naghubad?
Ay, bagay, tagilaw.
Kalakhan.
Ay, kailan tayo magpapain ng mga bobo? <coughs> Oh, may isda. Ah.
Para iburubutuhan eh. Pagka po buo yung isda, hinihimay po ni Bossing. Maigi na, maigi na lang po't ngayon ay ano ah. Hindi na mainit. Lilong na. Mag-aalas singko na po. Ay kahapon, tay alas tres, ay mainit pa. Kabilanan po ang pagtatapon ni Bossing. Ito po yung kalakhan po ng fish pond ah. Bossing, ano yung bayong nakalutang? Sa may gitna. Ha?
Wala pa.
May kuliglig na po. Malakas po ang kuliglig dito po sa may kubo. Sabugan mo nga, Bossing, diyan kung may langisi.
Okay, wala wala.
Ano, may langisi? Naubos na.
Bago yan.
Ayan po, bali tapos na si Bossing magpakain ng mga alagang alimango.
Manok naman.
Ang pakakainin naman po ngayon ni Bossing ay yung kanyang mga alagang manok at baby. Yan, sunudan po ang mga alaga ni Bossing na mga manok. Ayan, kagulo na. Kakatuwa naman po. Dami. Dito po ay may mga manok pa si Bossing na tinali. Kami po ngayon ay tapos na po si Bossing magpakain.
Oo, mura.
Ng, kami po ngayon ay pipitas po si Bossing ng buko.
Hindi ko alam kung mura.
At kami po'y nauhaw. Masarap nga naman iyan.
Ano ka?
Mm. Ikaw na muna. Matigas pa.
Bayahin mo na.
Matigas. Wala. Mm. Masarap ani, malasa. Parang matapang yung pagka ano niya, hani, parang Sprite. Baakin mo. Sarap po ng ano niya. Sabaw. Merienda ng Pinoy sa probinsya. Buko.
Doon.
Sige. Wow. Buo. Ba, matigas na. Medyo matigas na. Kami po ni Bossing ay titiba po ng saging. Dito po sa may tabing kalsada. Si Bossing po ay nagtanggal po ng damit, naghubad. Gawa po ng mamamantsahan po yung kanyang suot.
Meron pa po ditong isa pa. Parang mataba na rin po. Ayan po ay dito lang ah, sa tinitibaan po namin ng saging. Ito po ay malapit lang po sa palaisdaan po. Meron po ditong mga bahay. Pagkatapos po ni Bossing tibain ay nililinis na rin po yung puno po ng saging. Kaya po siya nagtanggal ng damit ay mamamantsahan nga po. Puro dagta. Si Bossing po ay pupunta dito at titingin po kung may matitiba rin dito. Diyan po yung madalas po na kapag tumitiba po kami ng saging.
Day, nalis ka dito.
May mga bata. Hi kayo. Hi.
Hi.
<laughs> Sibig na kayo.
Payat nga ni.
Wala. Mga payat pa po.
Payat ba ni?
Mga payat pa han eh.
Pinipiling na rin po ni Bossing yung saging.
Tulo ang isa. Ay, tulod, kailan mo si Tulundoy?
Opo.
Yan, ayun ha.
Hmm.
Lolo ko po yun.
Ah, lolo mo yan. O, bigay mo doon sa Kuya Hermie ha. Yung dalawa.
Ito po.
Tinatanggalan po ni Bossing ng langgam. Binigay na po ni Bossing yung isang buwig na saging.
Sasakay nga ako sa
Ano, tara na.
Ito. Balik na ito.
Kami po ay papunta na po sa bahay.
Ay, dito ba yan ha?
Oo. Siya! Tayo! Pipilingin na po ni Bossing yung saging. <clears throat> Ate Huya!
Ayun naman nanay ko doon eh.
Halika.
Ayun naman manis.
May saging.
Dadalhin ko rin ay sabi lang doon na rin, doon na rin sa kalahati pa.
Pinipiling na po ni Bossing.
Ano yun?
Yung balaw, nahuli sa kuwan. Sala.
Mula, tawagin mo Tita Jaw.
Ay, sasarapan.
Kasi April eh.
Sasarapan ang bata sa masayo.
O, Nek, kuha ka ng saging. Kuha na kayo ng saging.
Tataw dito.
Ate Huya, ikaw. Kuha ka dito ng saging ah.
Salamat po.
Tita Jaw. Teo! Mahalan! Tahan! Ayan. Kukuha na rin si Malia. Pili na kayo. May ginayo na nauuna. Nakakapili ng mataba. Si Itit nga pala.
Ay, sino na ito?
Na, si Itit.
Hindi yan.
Ah, diyan.
Hey! Kuha ka na daw, dito halika, hey!
Ay, si Ninay. Diyan, may tigtas.
Ninay, kuha ka na ng saging dun ah. Bueno.
Karahin ko pang... Mamas.
Amen, dito pa kayo sa... Ano?
Ay, madagta. Madagta.
Siya po, pogi. Pogi pa nga.
Like is, ma.
Yeah, pogi.
Lolo, oh, ang saging. Panlaga po, nahinog.
Pwede ba ka?
one twenty daw, sabi ni Patrick.
Ay, sabi sa kay one hundred.
Abay, ako, one twenty, one hundred.
Dalawa na ang alaga mo, Ninay.
Hindi one twenty na agad yun.
Sama po ay dadalhin natin ka na Adjaw. Ah.
Eh, yeah.
Ah, si Adjaw.
Ay ba, nag-iingat kami sir.
Ay, oh, ang saging niya.
Thank you.
Hawak.
Thank you po. May panlaga. Salamat po.
Teo, halika na. Halika na. Dalawa-dalawa na ang alaga ng at- ate Ninay.
Mama. Mama.
<laughs>
Mama.
Magluluto po ako ng minatamis na saging. Lalagyan ko lang po mama ng asukal, minatamis.
Mm, sarap na yan.
Tsaka kaunting star margarine.
Ito po yung tiniba po namin ni Bossing dun sa malapit ka na Dodotski.
Mabilis pong mahinog, honey.
Oo, sa may palayanan. Ay, nung isang araw lang iyan.
Mm. Ako po muna yung magtutunaw ng asukal.
Sarap. Mm.
Na kayo masarap pong magkape pag ganitong hapon.
Ah.
Kaya po ako magaganito. Para maiba naman, hindi nilaga. Saan po kayo nagtiba?
Doon sa ibaba. Malapit sa fish pond. Ayan guys, ang niluluto po ni Milot. Ah. Wow, sarap po nito.
Lagyan ko pa po.
Hi, Teo! Are you happy? Yan, hi din siya. Hi! Hi daw, hi!
Hi, Teo!
Hello! Sino yun? Si Sylvester? Hi! Ayan po at luto na po itong minatamis na saging. Wow! Sarap. Si Bossing po nakain na ng ano, saging. <laughs> Ba? Si Kim po ay kumakain na rin po ng minatamis na saging. Mainit. <laughs> Mainit pa.
Hi ka, hi.
Hi!